Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging at nauukol lamang para kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan, na siya ang nagpadala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may dalang patnubay at tamang pananampalataya upang mangibabaw para sa lahat ng mga relihiyon na kahit ito ay kinamumuhian pa ng mga hindi sumasampalataya. Nawa ang pagpapala at kapayapaan ay mapasa ating pinakamamahal na sugo at propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, katotohanan si Allah subhanahu wa ta'ala ay nilikha niya ang mga tao na walang kaalaman at walang muwang sa lahat ng anumang bagay. Ngunit mula sa awa, habag at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay pinagkalooban sila ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pandinig, paningin, at pangunawa. At ang lahat ng mga biyaya na ito ay ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang kasangkapan para sa kaalaman at para sa pagsasaliksik ng kaalaman, upang maunawaan ng lahat ng mga tao ang lahat ng mga bagay o gawain na makakatulong at makakabuti para sa kanila, at para din maunawaan nila ang lahat ng mga bagay at gawain na makakapinsala sa kanila. At higit pa rito, at higit sa lahat, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, upang maunawaan at maisip ng bawat tao ang lahat ng mga biyaya na ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, at upang maunawaan at maisip nila na si Allah, siya ang nagbibigay ng mga biyaya sa kanila nang sa ganon upang makilala at masamba nila ang tunay na tagapaglikha, ang may kapangyarihan sa lahat, na si Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idah la'allakum tashkurun. Si Allah subhanahu wa ta'ala, inilabas kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa sinapupunan ng iyong mga ina na wala kayong kaalaman. Ngunit si Allah subhanahu wa ta'ala ay biniyayaan kayo ng pandinig, paningin at pangunawa upang kayo ay maging mapagpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang relihiyong Islam ay relihiyon ng kaalaman. Ang relihiyong Islam ay relihiyon ng pagsasaliksik ng kaalaman. Kaya ang kauna-unahang talata mula sa Quran na ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating pinakamamahal na propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay patungkol sa pagbabasa. Ang pagbabasa, ito ay susi ng lahat ng anumang kaalaman, na kung saan hindi maira, hindi mararating ng isang tao ang kaalaman na ipinagkaloob sa kanya ni Allah maliban lamang sa pamamagitan ng pagbabasa. Sinabi ni Allah, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Bumasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na si Allah, na siya ang naglikha, na siya ang naglikha sa tao mula sa namaung, mula sa namuong dugo. Bumasa ka, ang iyong Panginoon ang pinakamapagbigay. At siya ang nagturo sa tao sa pamamagitan ng panulat, at siya rin nagturo sa tao na walang kaalaman. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Si Allah na siya ang nagsugo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamayanang hindi marunong bumasa at sumulat.
upang basahin sa kanila ang talata mula sa Quran at magpapadalisay sa kanila mula sa lahat ng kanilang mga kasalanan, at upang magturo sa kanila at upang magturo sa kanila ng kaalaman mula sa Quran at mula sa hikma, sa sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagamat noon sila ay nasa malinaw na kaligawan. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, sa panahon natin ngayon ay napakaraming mga kaalaman. May mga kaalaman patungkol sa mga makamundong bagay at may mga kaalaman din patungkol sa iba't ibang mga relihiyon, patungkol sa iba't ibang mga pananampalataya. Ngunit ang pinakamainam mula sa lahat ng mga ito ay ang kaalaman mula sa aklat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at mula sa katuruan ng ating mahal na propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na isinalaysay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu na iniulat ni Imam Bukhari wa Muslim, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Ang pinakamainam mula sa inyo, ang pinakamainam na mula sa inyo, ang may kaalaman sa ang may kaalaman mula sa Quran at itinuro niya ito sa iba. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itinataas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang antas, ang antas ng mga mananampalataya, ng mga sumasampalataya mula sa inyo at, at yaong mga may kaalaman. At dahil sa kahalagahan ng kaalaman at pagsasaliksik nito, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ay inobliga sa atin, ay inobliga ng ating mahal na propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamayanang ito na saliksikin ang kaalaman. Ang kaalaman patungkol sa pagkilala sa tunay at nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala at kaalaman patungkol sa batas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ni Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hajatun nasi ila al-ilmi syar'i a'zamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab.
Ang pangangailangan ng mga tao, sinabi ni Imam Ibn Taymiyyah, ang pangangailangan ng mga tao sa kaalaman patungkol sa batas ng kanilang Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mas higit pa sa pangangailangan nila, ay mas higit pa sa pangangailangan nila mula sa pagkain at pag-inom. Kaya sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa isinalaysay ni Anas bin Malik at iniulat ni Imam Tirmidhi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ang pagsasaliksik ng kaalaman ay obligado para sa lahat ng mga Muslim. At sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Magkatulad ba ang mga tao na may kaalaman at walang kaalaman? Magkatulad ba ang isang Muslim na sumasamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na may karunungan at kaalaman patungkol sa kaisahan ni Allah, patungkol sa mga batas ni Allah, at ang isang Muslim na walang kaalaman o hindi magsasaliksik ng kaalaman patungkol sa kaisahan ni Allah at patungkol sa mga batas na kinakailangan dapat niyang alamin? Tunay na ay hindi sila magkakatulad, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam. Ngunit dapat natin tandaan, ang mga kaalaman na natutunan natin o ang kaalaman na bawat o bawat kaalaman na natutunan natin ay hindi ito makakatulong sa atin o hindi natin makakamit ang kabutihan nito o gantimpala nito maliban na lamang kung ito ay sinasabuhay natin. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, Ya ayyuhalladhina amanu, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. O kayong mga mananampalataya, bakit kayo nagsasabi? Bakit kayo nagsasabi na hindi niyo naman itong tinutupad, sinasabuhay? Kabura maqtan indallahi ma la taf'alun. At higit na kinapupuotan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kayo ay magsasalita, ngunit hindi naman ninyo ito ginagawa. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala rin, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Ang tunay na may pangamba o ang tunay na nangangamba kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanyang mga alipin, sila yaong may karunungan at may kaalaman. Sinabi ni Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa hadha yadullu ala anna kulla man yakhsha Allah fahuwa alimun. Wala yadullu ala anna kulla alimin yakhsha. Na ibig sabihin, na sinabi ni Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ito ay nangangahulugan na ang lahat ng may pangamba at takot kay Allah subhanahu wa ta'ala ay maituturing na may karunungan at may kaalaman. At hindi nangangahulugan na ang lahat ng may kaalaman ay may pangamba at takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang aking paalala ay dapat natin iniingatan ang mga kaalaman o ang bawat kaalaman na tutunan natin patungkol sa ating pananampalatayang Islam. Nawa, ipagaan nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ang pangunawa, ang pangunawa sa kaalaman patungkol sa batas ni Allah subhanahu wa ta'ala at dagdagan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kaalaman. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.